Aries, ngayong araw kung may biglaang kang bisita na hindi mo inaasahan, na dumalaw ay hayaan mo lang siya sa gusto niyang sabihin at ibida dahil para hindi siya mag-iwan ng bad energy sa iyong tahanan at dalin din niya ang enerhiyang pangit pag siya ay umalis ang pahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka sa pagsama-sama sa mga kaibigan, kung aalis dahil mas mainam ka sa pamilya, nang makabuo kayo ng good vibes ng swerte sa mga gagawin sa buong linggo, at kung kaya ay dumalaw ka sa magulang, ang magagawa ng masasaya ninyong pag-uusap, ay magpapaganda ng inyong bawat kalusugan, at mag-aalis ng mga dumikit sa inyo, na mga kamalasan sa nakuha sa ibang tao, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya at ang laging pag-uusap, na may unawaan sa pagpapaganda ng plano sa pamilya, na inyong ginagawa at open sa bawat relasyon, nang walang nagagawang paglilihim, ay lagi kayong may gabay na pag-asenso sa pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number ten, number thirty-two at number twenty-four.